Nakaputi, nakatayo sa gilid ng rooftop. Agad niyang kinuha ang kanyang kamera at kinunan ang babae. Ngunit nang i-check niya ang kanyang kuha, wala siyang nakita sa larawan. "Miss?" Tawag ni Marco, nilalapitan ang babae. Hindi ito sumagot. Dahan-dahan siyang lumapit at sa kanyang pag-abot sa babae, humarap ito. Walang mukha. Napasigaw si Marco at tumakbo pabalik, pero tila lumiliit ang mga daanan. Naririnig niyang bumibigat ang kanyang hininga at bawat sulok ng hotel ay tila binabantayan ng mga matang hindi niya makita. Pagdating niya sa pinto ng hagdanan, naramdaman niyang hindi na siya makalabas. Isang matandang lalaki na tila pari ang humarang sa kanya, nakasuot ng lumang abito. "Dito ka lang, anak," sabi ng lalaki, sa malamig na tinig. Pinilit ni Marco na takasan ang matandang lalaki, pero biglang lumabo ang paligid. Napansin niyang hindi na siya nasa hotel. Bumalik siya sa